Hello mga ka-farm, eto na naman tayo. Nandito po tayo sa langka naman. At ito ang aking i-harvest para ilipat na dito sa plastic. Okay. Medyo matigas ito eh. May tali pa pala. Yan. Okay. Tanggalin mo na. Plus ang balot. Tapos, yun. Ayan oh. Ito, ang dami oh. Ang gandang hawakan oh. Kala mo'y cotton siya. Yan ang kanyang ugat. Ginawa ko siya ay 6/24. Ibig sabihin ay June 24 ko ito ginawa. At ililipat na natin dito. Dito muna siya sa ilalim ng puno. Para malilom. Gaya ng dati, nasabi ko ay hindi siya pwedeng i-direct natin sa init. Sa lilom muna siya at least 2 weeks. Medyo, yan. Ito ay condition po na lupa. Didiligan na lang yan, mga ka-farm. Okay na po yan. Hindi po siya malalanta, hindi siya mamamatay. Okay, tubig na lang po ang kailangan para diligan. Ganyan lang po kasimple. Thank you and pakishare po.